Ano ang kooperatiba? Ang kooperatiba ay isang uri ng organisasyon na pagmamay-ari at pinamamahalaan ng mga miyembro nito. Ang layunin nito ay ang pagbibigay ng mga serbisyo o produkto sa mga miyembro nito sa mas mababang halaga o mas magandang kalidad. Narito ang ilang mga katangian ng isang kooperatiba. Pagmamay-ari ng mga miyembro, ang mga miyembro ang nagmamay-ari ng kooperatiba at may karapatan sa pagboto sa mga desisyon nito. Pamamahala ng mga miyembro, ang mga miyembro ang pumipili ng mga opisyal at namamahala sa kooperatiba. Pagbabahagi ng mga kita, ang mga kita ng kooperatiba ay ibinahagi sa mga miyembro nito batay sa kanilang pakikilahok. Limitadong pananagutan, ang mga miyembro ay may limitadong pananagutan sa mga utang ng kooperatiba. Ang mga kooperatiba ay maaaring magkaroon ng iba't ibang anyo, tulad ng mga kooperatibang pang-agrikultura, nagbibigay ng mga serbisyo sa mga mangingisda, L, magsasaka, tulad ng pagbili ng mga pataba at pestisidyo, at pagbebenta ng mga produkto. Mga kooperatibang pangkonsumo, nagbibigay ng mga kalakal at serbisyo sa mga miyembro nito, tulad ng mga tindahan, restaurant, at mga credit union. Mga kooperatibang pangtrabaho, pinamamahalaan ng mga manggagawa at nagbibigay ng mga trabaho sa mga miyembro nito. Ang mga kooperatiba ay isang mahalagang bahagi ng ekonomiya, lalo na sa mga mahihirap na komunidad. Nagbibigay sila ng mga serbisyo at produkto sa mga miyembro nito sa mas mababang halaga o mas magandang kalidad, at tumutulong sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng komunidad. Ang mga kooperatiba ay may mga layunin tulad ng isa. Pagtutulungan, nagtutulungan ang mga miyembro upang makamit ang kanilang mga pangangailangan. Dalawa. Pagkakaisa, nagkakaisa ang mga miyembro upang makamit ang kanilang mga layunin. Tatlo. Pag-unlad, nagbibigay ng mga oportunidad sa mga miyembro upang umunlad ang kanilang mga buhay. Apat. Pagpapalakas, nagbibigay ng mga serbisyo sa mga miyembro upang palakasin ang kanilang mga kakayahan. Ang mga kooperatiba ay may mga benepisyo tulad ng isa. Pagkakaroon ng mga serbisyo sa mga miyembro. Dalawa. Pagkakaroon ng mga oportunidad sa pag-unlad. Tatlo. Pagkakaroon ng mga kakayahan sa pagpapalakas. Apat. Pagkakaroon ng mga relasyon sa mga ibang kooperatiba. Sa Pilipinas, ang mga kooperatiba ay regulado ng Cooperative Development Authority, C D A, na may layuning palakasin ang mga kooperatiba at magbigay ng mga serbisyo sa mga miyembro nito. Ang Alliance of Agricultural Fishermen Cooperative ay isang kooperatiba ng mga mangingisda. Learn and grow together in cooperative.